Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang hapon at magandang gabi. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog, at uh, Kalingap Rab, Roelofmalalag, Kalingap Awi at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. So ngayon po mga kalingap, meron po tayong uh, uh, i-vlog ngayon. Siya po ay isang uh, dating uh, O F W na umuwi na po dito sa Pilipinas, ano, at uh, gusto niya subukan na mag-business po dito tulad ng mga quick-quick, yung mga halo-halo, yung mga palamig po, ano. At uh, tatanungin po natin mga kalingap kung ano po yung uh, kung kailan siya mag-i-start or kung uh, ano po yung kanyang mga paninda. At baka po matulungan din natin mga kalingap. At uh, siyempre po, <clears throat> samahan niyo po ako at uh, titingnan natin. Ayan po, marami pong salamat sa inyong lahat mga kalingap. Sana suportahan po natin ang ating video. Sa lahat ng mga nanonood sa aking channel, marami pong salamat at sana po huwag kayong uh, magsasawa na manood sa mga ginagawa ko pong mga video. At ngayon po mga kalingap ay araw ng linggo. So, yun lang po ang pupuntahan natin para makatulong. Ano po, eh, marami pong salamat. Abangan po ninyo ang aking i-upload.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marius.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ay. Little Bushy, good morning.
Hello, good morning po.
Ano ngayon ka magtitinda ng, uh, ano yung mga paninda mo ngayon?
Mga ano po, kikiam, fishball, halo-halo, siomai, french fries, lumpia.
Wow. Wow. <laughs> Kasi naboboring ka na dito sa dito sa kwan, sa bahay lang.
Opo, kailangan may pagkabisiyan naman para mabanat yung buto. <laughs> May pagkakitaan.
Eh, ayan po mga kalingap po nga uh, nyo po, siya po ay galing ng uh, ibang bansa ano, tapos ngayon ay umuwi po dito sa Pilipinas. At uh, sa ngayon po uh, susubukan niya yung mag uh, tinda-tinda dito. Hindi pa naman business yun dahil uh, simula lang po ano, parang little business na <laughs> uh, magkoko lang po siya ng mga uh, ano yun, mga Halo-halo yung mga palamig po, ano, uh, magtitinda siya.
Little business. Kasi mainit sa panahon.
Ayan. So ngayon po ay, anong oras ka mag-i-start ng, uh, naka-ready na ba yung mga gamit mo?
Nakaready naman po. Mamaya-maya maghakot na.
Mm. O sige, mamaya at uh, uh, tutulungan din kita sa mga paghakot mo papunta doon sa pwesto mo, ano. Ayan, marami pong salamat sa lahat ng mga nakakapanood mga kalingap. Sana suportahan din po natin ang kanyang uh, <clears throat> munting uh, channel, uh, Little Busy. Ayan po, si, kung tawagin po siya ay si, mamaya pa, hindi pa natin kung ano po may tatawag natin sa kanya. Kasi po ang uh, tinda niya ngayon ay mga sari-sari, tulad ng mga halo-halo. Ano palamig yun? May palamig? Wala.
Meron din pong palamig.
Ay, may palamig po, may yelo.
May yellow siya. <laughs>
<laughs> Ayan po mga kalingap, abangan po natin. Ayan, thank you.
Thank you po.
Uh, ayan. Ano, ano yung panghalo-halo?
Yes! Asan pala ka? Magda-
Nasaan yung yelo mo pangkaskas?
Andun po sa pwesto.
Meron ng yelo doon? Ay.
Meron na. Ay, di, order pa tayo na yun, di ba? Mm-mm. Para na tayo magpupunta sa...
Ayan po mga kalingap. So ngayon papunta na po tayo sa kanyang business. Siyempre po, <laughs> tutulungan po natin. At kung nakita nyo nga po, no, ah, talagang ah, gusto, napakagustong gusto niya rin po na kahit na mainit.
Diyan, dito ka magpayong.
Kaya ito po tinulungan naman natin para dalhin ito mga, ito pong kanyang mga dadalhin, ano. Kung nakita niyo po, oh. Ayan. Ganyan lang po mga kalingap, kailangan tulungan din po natin, ano. Ayan. Ayan. Dito po yung kanyang pwesto.
Yung sa kalan po, magde-deliver dito?
Ayan.
I-deliver o dadalhin?
Hindi man mo deliver yung ulan.
Yung kalan. Ah, pupuntahan.
Tutulungan na muna natin dito bago tayo alis.
Kayo yan. Yan yan, halaman yan.
Aw, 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 aw.
Aw-awin ko yung... O para daw mahulog yung bangko.
Aw, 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 aw.
Hindi na, nalabas ko na yung ano mo. Sandali pa tayo.
Ay, hindi dapat dito nakaharap yan.
Ayan po, oh.
Dito, nakaganyan, nakaharap.
Hindi. Kasi dito yung customer, oh.
Oo.
Hindi, magkaiba. Ito twenty kasi malaki to eh.
Halo-halo ba yun?
Oo.
Dapat yung puti. Yung transparent.
Maliit to eh. Wala na daw ganun, wala na mga plastic.
Ayan po mga kalingap, ang kanya ngayon ay unang lulutuin niya ay uh, ano yan? Halo-halo ba to?
Lumpia, halo-halo.
Lumpia halo-halo. Ayan po. Oh.
Tapos may kikiam, may
Kasi po maganda ito ngayon kasi mainit ngayon. Ano kaya masarap ang halo-halo.
Maski kalso ni Nanay In, pwede na.
Ayan na po, nagluluto na ng uh, start na. Ayan. Uh, ano to? Lumpia.
Lumpiang Lumpia.
Ayan po, lumpia.
Togi.
Murang-mura po. Uh, tatlong piraso, sampung piso.
Sampung piso.
Ang lalaki po niya, no? Kaya po,
Daipan sa gitna ni itong ano ay, itong
ayan.
Wrapper.
wrapper.
Ah, di ka mo naghiling.
Ay, di
Ah, si Duwa man ang nagsaod, di ba? Si
Uh, ayan po, so ngayon na uh, tama na muna po ako, no? At uh, abangan na lang po natin yung susunod po ng uh, ating i-vlog. Ayan po si uh, Halo Halo Girl. Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon o-order na po tayo ngayon ng uh, halo-halo at titikman po natin kung ano yung klase, kung ano naman po yung uh, lasa ng kanyang halo-halo. Ayan na, uh, halo-halo uh, girl.
Nandito kayo halo-halo. Merong fifteen, may twenty.
<laughs>
<laughs> Special para sa inyo.
Ay si, sa akin wala, kasi ako promoter ako. <laughs>
Ay, libre.
Ah, sige, bigyan mo nga kami ng uh, titikman ko muna, siyempre kaunti na muna.
Ayan, para matikman niyo yung halo-halo. Ah, saan na?
Magkano ba yung kaunti? Uh, maliit.
Merong ito, fifteen, maliit.
yung maliit.
Ayan, sige nga.
Yung maliit.
Nasa ina ka nga sige.
Dito nga ni wifi ka na
Eh po mga kalingap, titingnan po natin yung, titikman natin yung kanyang halo-halo.
may mag-live.
Kanina, na, nasa baba to lahat kasi
Ayaw na si mga nakipaglubo.
Ha?
Ayaw na si mga nakipaglubog.
nasa taas man.
Siguro dun sa
Ano nga ito? Halo-halo Queen.
Halo,
halo-halo ko rin.
Halo-halo.
halo, halo.
Halo-halo queen.
Naging halo-halo
Ayan. Siya po
Ano ma?
queen na.
si Halo-Halo Queen. Ayan. Titikman po natin kung talagang queen nga yung uh, kanyang halo-halo.
Masarap to. Kaya lang babalik ako doon kasi kulang yung gatas. <laughs> Ito na lang yung gatas namin.
Maganda sa una, maganda yung una, kulang-kulang. Sigurado sa pangalawa niyan, kung ano yan.
Mamimili kami bukas.
Kailangan masarap yung sa dito ha, dahil
Ay, masarap yan.
Malalaki ata ang hiwa.
Malalaki nga eh.
ayan po sa lahat ng gustong makatikim ng special na special na halo-halo, dito po kayo pumunta.
Malalaki nga, Dor.
Halos lahat to sahog.
Malabo.
<laughs> Ayan.
Dapat doon na lang sa malaki eh.
Sabi mo kasi, diyan.
Pwede ilipat yan?
Yan na, sayang yung bata.
Ah, sige na, sige na.
Dagdagan mo na lang mamaya ng ano.
Ayan po mga kalingap. Ito po pati ang halo-halo na may itlog. Ayan oh. Kaya kakaiba po ang halo-halo dito.
Hindi naman nabili yung ano. Isang beses pa lang.
Ano naman yan, ubing puti.
Hindi. Ano to?
Ayan, may di, at saka po dito yung ubi niya talagang uh, press na press po ang dating. Puti pa, hindi pa nagba... Kasi po yung mga nagba-violet.
Ayan yung ube.
Ayun, ayan may... Ayan po. Oh.
Talagang madikit na madikit. Yan.
Ayan.
Kasi mahaba yung ano.
Bakit hindi masarap?
Hindi na. Masyado palang maliit na. Pag nalagyan mo ng ice,
Mm.
kunti lang malalagay. Dalawa lang.
Dapat ito yung pinakamaliit. Yung malaki, yan o.
Hmm.
Tapos malaki-laki dyan ng konti.
Sa ano na lang siguro yan.
Kaya tingnan mo po yung kanyang assistant.
Doon, doon ako nagbili ng yelo, oh.
So, parang ganun lang.
Ano din yan, yung ice, ano yan?
Parang, ah, ah.
Ah!
<laughs> Yan po yung kanyang assistant.
Grabe man, uh, uh, agaran uhon man lang abi na.
Parang, aw, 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 aw.
<laughs> Aw, aw, aw ka dyan.
Si aw, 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 ano nga yung kanya?
Oh, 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 oh.
Sabi na.
Wala talaga.
Wala.
Wala, wala yata lahat dito sa banda.
At sa ngayon po mga kalingap, ano, hindi po siguro ako makakapag-live kasi nga walang kuryente. Wala, ah, hindi, walang signal dito, may ginagawa oh.
Ano, internet? Walang internet.
Walang internet po. Ayan, aw, aw, aw.
Saan naman nakuha yung aw-aw?
Dapat na malalim ito ay hindi masandok.
Kailangan pala may magamit tayo ng pangganyan.
Ang hirap man pag ano doon sa lagayan.
Itaktak mo na lang dito yung baso ko.
Para muton mo na.
Bakit? Naputulan ay na ano na sabitan.
Sa bahay.
Wala na. May nabibili naman.
Sige, siksikin mo, siksikin mo.
Araw, bumili kayo.
Iubos mo yan, yan. Aw, aw, aw.
Wala kaming mangga, wala.
Ayan.
Mamangga lang.
Wow, may mangga. Ay, dapat pala magagawa tayong ano, Hmm?
Nang, nang, ah?
Marunong ka nun? Leche flan.
Ayaw nga may magagawa pa.
Ay, leche plant yung pinakamahal.
Ay, si Tito ang naggagawa niyan. <laughs> Eh, ba't ka ba tumigil?
Nag-ubusin naman ng gatas.
Inubos sa gatas.
Hmm?
thirty na yan. <laughs> Pag sa vlogger, thirty dapat kasi vlogger eh.
Hoy! Hoy!
<laughs>
Pag pumunta sila, si Kalingap, uh, si Kalingap Awi,
Yung baso.
Sila na lang ang bahala.
pag pumunta yun si, dito si Kalingap Awi yan, gawin mo thirty ang isa, oo,
Hindi, yan ang ibigay mo.
Sa baka sabihin ang mahal naman mo marshmallow niya.
thirty. Ayun, pinag, naka-on ko yan, no, naka-on. <laughs>
twenty lang. Kaya, malay mo, pakyaw eh. Oh, ay, mura lang, pakyaw.
Hmm.
Ay,
Si Kwan, ito tayo, gusto mo?
Liam.
Ay, oh.
tapos na yan.
Ano sasabihin, lapit-lapit, uh, siya po ang promoter dito, ayan.
Tapos na yan. Tapos na kami mag-merienda.
Paano ka tumawag ng mga customer? Sige nga, sample.
Halo-halo.
<laughs>
Ano ba? Halika na po kayo.
Ayan. <laughs> Aw, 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 aw.
Dapat yung pala nasa ibabaw na.
<laughs> Ayan na. Ayan, ayan po. Ma sa ngayon po mga kalingap, matitikman po natin yung kanyang halo-halo. Ayan o.
Kailangan malaki talaga na yung mabili natin.
Napakasarap po. <laughs> Hindi ko pa natitikman, ang sarap na.
Hindi na, pang ano lang siguro.
Ti patingin nga.
Yung panglagay lang sa ano, sa mga kikiam.
Sige nga, ikaw nga, magsubo ka nga kung, kung anong mapipil ng uh, mukha mo.
Sa susunod.
Dali, hindi ko pa nga nahalo eh.
Ayan po, titinan po natin. Ayan. Kung uh, maganda po yung kara, kadadatna ng kanyang mm.
Kadadatnan. Kainatnan.
<laughs> Parang ano naman yun eh. Uy, ganda. Walang white.
Mm, ang sarap, malamig.
<laughs>
Lasap na lasap ang lat.
Ano?
Lasang mangga.
Ay, uh, ang mangga napakamahal ha.
one hundred ang kilo.
Mm.
Oh, ma madaming sahog, may ubi, may saging, may gulaman, may may mangga, may pinipig.
Sige pa nga, sige pa.
May ano pa yung isa?
Ayan pong sahog niya ay kompleto po. Kaya lang yung
Ay, meron pa pala yan. Nakalimutan ito.
Oh, may nakalimutan pang sahog.
Ito pala.
May pahabol pa, oh.
ayun, may nakating na po, may pahabol pa mga sinulid na pinutol-putol.
Mm. Sinulit na pinutol ko.
Oh, marshmallow.
Ayan. Sa ngayon po mga kalingap, kakain muna tayo. Hindi ko muna sa inyo ipapakita. Dahil ayan o.
Lumiit naman kasi yung marshmallow na
Ayun, tingnan nyo.
Ah, may marshmallow pa.
May marshmallow pa.
May, may,
Hmm.
ano ba yung tawag doon sa assorted color na yun na parang maliliit na candy?
Ang pinakang kakaiba dyan, yung sinulid na pinutol-putol.
Mm, may sinulid daw na pinutol ko.
Ay,
Ah, ayan. Eh po mga kalingap, hanggang dito na lamang po.
Mm.
Ay po mga kalingap, hanggang dito na lang na muna po ano, at sana sana kung makita nyo po ito, malapit lang ito sa Kubo.
Dapat yung malaking karaton nakahalo-halo.
Lagyan mo na lang.
Uh, so dito nyo po makikita si Halo Halo Queen.
Lunes na, mag-barbecue tayo.
Ayan. Ayan po. Ayan. At okay po, hanggang dito na lamang po at sana uh, wag ninyong kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, Dodong Roel of Malalag at uh, Kalingap Awi at ang inyong po ng lingkod, Marios Vlog po.
Ay, mamili tayo na mag-barbecue. Saan tayo dito Dito ang pwesto niyan. Meron pa tayo. Dapat nag-barbecue tayo, Nay.
Ayan.
Wala tayong halo-halo.
Ayan.
Milkshake.